Recently nga lang ay pinagpiyastahan ng netizen ang revelasyon niya sa isang magazine na nasa dating stage na sila ng Viva producer na si Aries Lee, kung saan sinabi pa ng aktor na walang naging third party sa naging hiwalayan nila ng dati niyang girlfriend na si Kim Chiu. Ang bagong intriga naman ngayon kay Xian ay ang revelasyon ng isang teleserye writer ng GMA Network na si BRYLE Tabora na mahirap daw katrabaho ang aktor. Sa Facebook post kasi ng nasabing magazine ay nagkomento ang Kapuso writer si Nito, "What a friggin' joke, super difficult to work with. Our lives as TV writers miserable." Nagkatrabaho ang dalawa sa teleseryeng Hearts on Ice, ang ikalawang show ni Xian bilang Kapuso at kung saan nakapareha niya si Ashley Ortega. May nakarinig nga dati mula sa mga talents na nais mapaganda ni Xian ang mga eksena niya, kaya nag-request daw ito na baguhin ang ilang eksena at kaeksena sa serye na dagdag trabaho naman para sa mga writer. Marami namang netizen ang concern sa nasabing writer na baka matanggal sa trabaho. Pero ayon sa mga kaibigan, mga ilang buwan na itong umalis ng Pilipinas at masaya na itong nagtatrabaho sa ibang bansa. Sabi nga ng iba, I'm sure nais lang talaga ni Xian pagandahin ang kanyang serye. Yun nga lang, dagdag trabaho sa mga writer ang pagbabago ng mga eksena.